Ilang mga Pilipino rin ang pinilit, piniling magpuyat para antabayanan ang paghalal sa bagong Santo Papa sa Vatican. Ang ilan sa mga kapatid nating deboto umaasang magiging makabuluhan ang kanyang pamumuno. Narito ang Express Report ni Nina Ongpauco.
Sinubaybayan ng maraming Katolikong Pilipino ang makasaysayang pagpili sa bagong Santo Papa.
Habemus Papam.
Ang ilang mga deboto nag-antay sa iba't ibang mga simbahan sa bansa para tunghayan ang paglabas ng puting usok sa chimney ng Sistine Chapel sa Vatican. Kaninang madaling araw dito sa Pilipinas, ang mga tauhan sa San Agustin Church ikinagalak ang pagkakahalal ni Pope Leo the fourteenth. Dati na rin kasing nakabisita rito ang bagong Santo Papa taong two thousand ten.
Tutti per essere un necessita di lui come
Napakasaya po namin kasi isa siya sa Agustinian. Ang mga rules ng mga ano Agustinian, kailangan matulungin at ma- maganda magpapahayag ng salita ng Diyos. Oo. Lalo na sa mga mahihirap, kailangan ang Agustinian ay merong humanity, uh, maganda ang pagharap sa mga mahihirap, matulungin.
Ganyan din ang reaksyon ng ilang pang Pilipino sa pagkakahalal ni Pope Leo the fourteenth. Si Leo mula sa Caloocan, mas lalong nagalak lalo't kapangalan niya ang bagong Santo Papa.
Masaya po dahil mayroon ng bagong katiwala ang Simbahang Katoliko. Sana laging malusog ang buhay, laging masaya, laging ligtas sa aking mga anak at sa aking lahat ng mahal sa buhay. At palayo ko talaga Leo. Kaya sa akala ko nga si Tagle magiging Pope, pero masaya na rin ako dahil kapangalan ko yung bagong Pope.
Ang ilang pang mga Pinoy umaasang magiging makabuluhan ang pamumuno ng bagong Santo Papa lalo na sa usaping panlipunan.
Sana po maging maayos lang po yung pamamalakad niya sa ating relihiyon.
Ayon kay Father Jerome Secillano, tagapagsalita ng Catholic Bishops' Conference of the Philippines, kilala si Pope Leo the fourteenth sa kanyang pagtutok sa mga mahihirap nang siya ay kardinal pa lamang. Ito raw ang posibleng naging batayan kung bakit siya ang pinili ng mga isang daan at tatlumpu't tatlong kardinal electors sa conclave.
He is going to focus more on the poor and highlighting the dignity of man, 'di ba? Tapos yung mga ordinaryong manggagawa, uh, palagay ko, uh, makikita natin dito na dapat bigyan natin ito ng kumbaga pagkilala, pagtatangi at respeto.
Sa kanyang termino bilang bagong leader ng Simbahang Katolika, inaasahan ng ilang Pilipino ang muling pagbabalik ni Pope Leo the fourteenth dito sa Pilipinas.
Remissionem omnium peccatorum vestrorum et emendationem vitae. Sancti Apostoli Petrus et
Nagbabalita mula sa Frontline, Nina Ongpauco, News five.
Mga kapatid, ako po si Ruth Cabal. Maging maalam at may pakialam sa mga may init at rumaratsyadang balita sa Frontline Express. Para maging updated sa balitaan, mag-subscribe lang sa social media pages ng News five.